Isa pong magandang magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat mga kaibigan. Isama na po natin ang magandang umaga at tanghali para naman po sa ating mga kaibigan na nasa ibang bansa. Pagpasensyahan nyo na mga kaibigan kasi talagang inuubo ako. Hindi pa po ako nakakabasa ng matagal dahil po inuubo ako. At sa oras pong ito ay nais ko lang po talagang bahaginan kayo ng kahit isang verse lang. Kaya buksan po natin ang ating mga Biblia sa aklat po ng Mateo chapter five verse twenty-two. Mateo chapter five verse twenty-two, sabi po dito, "Ngunit ngayoy sinasabi ko sa inyo, ang mapuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman. Ang humamak sa kanyang kapatid ay mananagot sa Sanhedrin. At sino mang magsabi sa kanyang kapatid, ulol ka, ay mapa sa apoy ng impyerno." Parang ang bigat, ano mga kapatid. Purihin ang ating Diyos sa oras na ito sa pagkabasa natin ng kanyang salita. Salamat sa Panginoon sa kanyang paalala na ito. Dahil ang salitang ulol ka ay uh, lagi nating naririnig, mapakabataan, mapamatanda, babae man o lalaki, matanda o bata, ay naririnig ko ang salitang yan na binibigkas nila. At mula po nung nabasa ko ang uh, talatang ito sa Mateo chapter five, ay binigyan ko rin ng warning yung aking mga anak dahil ayokong mapunta sila sa impyerno dahil ang bigat po ng uh, parusa ng Panginoon sa salitang ito kung sino man ang bumigkas nito, lalo na sa isang kapatid. Pwedeng kapatid sa laman, kapatid sa pananampalataya o kapwa-tao, di po ba? Kaya wag po nating ika, <laughs> ibaliwala o wag nating hayaan na mabigkas ng ating mga bibig ito, kahit man ito ay pabiro, ay ganun pa rin ang <clears throat> timbang ng uh, kaparusahan. Mapasaapoy pa rin ng impyerno. Marami pong <clears throat> mga tao na mabilis bumigkas ng word na to na hindi ko talaga maintindihan kung bakit, paano nila nasasabi ang ganito. Kasi yung word na ulol, eh para po yun sa mga asong ulol. Alam niyo po ba yun, mga asong ulol, wala na sa sarili. Wala nang uh, sariling bait.
Tapos pag ginamit po natin ito sa ating mga kapatid o kapwa-tao ay sobrang paglapastangan natin sa Panginoon. Bakit? Kasi hindi naman talaga <laughs> ganun ang karakter ng mga taong yun na pinapatungkulan ng salitang ito. Dahil minsan, ito ay nagagamit sa galit, nagagamit sa biro, at nagagamit sa wala lang. Expression lang. Pero sana no mga kaibigan, malaman ng mga taong ito na ang salita na ito na ulol ka ay napaka, napakabigat ng kaparusahan, mapasaapoy ng impyerno. At uh, ito po ang nais kong ihayag sa inyo at ibalita sa inyo ngayong gabi dahil ako man po nung araw ay hindi ko pa po nababasa sa Biblia ang salitang ito, ay naririnig ko din ito paminsan-minsan sa aking mga anak kapag sila ay nagbibiruan. Pero naiisip ko na yung word na ulol ay para lang yun sa asong nawawala, ano, baliw, ganon. Kaya nung nabasa ko po ito ay talagang winarningan ko kaagad ang aking mga anak at magrepent kayo dahil hindi nyo naintindihan yung mga sinasabi ninyo na yun pala ay may mabigat na kaparusahan. Hindi lang mabigat dahil mapasaapoy ng impyerno. Grabe po yun. Wala nang ano dun, wala nang alisan. Talagang habang buhay ng kapahamakan ng kaluluwa. Kaya mga kaibigan, kung ito man po ang salitang ito ay nagagamit nyo pa sa biro o naririnig nyo din sa inyong mga kapamilya o mga kaibigan o mga anak, asawa, ay paalalahanan nyo po sila. Sabihin nyo po sa kanila, tignan nyo to, ang Mateo chapter five verse twenty-two ay nagsasabi dito na hindi natin pwedeng gamitin ang salitang yan dahil may kaparusahan, mapapasaapoy ng impyerno. At nakakatakot pong isipin. Madalas po kasi ang mga tao ngayon eh, na hindi nagbabasa ng salita ng Diyos ay sige-sige lang ang uh, salita ng kahit ano. Pero hindi nila nalalaman na ito pala ay kapahamakan. Minsan nga eh, <clears throat> mga anak na ng Diyos na tinatawag ay nakakapagsalita pa rin marahil ng ganito dahil yung mga panahon na ano ay uh, ay naririnig din ako, pero salamat sa Diyos dahil sa panahong ito ay natututo ang mga kabataang Kristiyano ng tama. Kaya nga po, napakamahalaga yung nagbabasa ng uh, salita ng Diyos dahil ibang-iba po kapag Salita na po ng Diyos ang ating binabasa. Ito na po ang nagtuturo sa atin ng tama, nagtutuwid at nagbabago ng ating pag-uugali, kaisipan at ng ating buhay. So, yun lang mga kaibigan ang nais kong uh, ipaabot sa inyo ngayong hapon. Inyo pong isulat, Mateo chapter five verse twenty-two. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pakikinig ngayong hapon. Patuloy po tayong pagpalain ng ating Diyos. Amen.